Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang uh, Senior Vice President for, for Health Finance Policy Sector at tumatayo pong spokesman ng Philhealth sa katauhan po ni Doctor Israel Francis Ish Pargas. Doctor Pargas, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Yes, good morning. Good morning, John. And magandang umaga rin sa lahat ng ating tagapakinig. Kumusta ka?
Mabuti naman po, Doc Ish. Uh, long time no see, long time no hear. Eh, wala pa akong balbas at bigote.
Oo nga.
Eh. Nakikita na kita at nakakausap dati.
Yes.
<laughs>
Oo nga, John.
Alright, uh, on the serious matters, uh, medyo matindi po itong uh, rekomendasyon ng isang senador na tuluyan ng palitan ang mga namumuno sa Philhealth. Doctor Pargas, ano po ang reaksyon niyo rito?
Well, um, we, we fully respect the opinion of the good Senator uh, J V Ejercito.
Mm-hmm.
And actually, his call is uh, would serve as a challenge for us uh, kasi alam mo din naman ang layunin namin at ang layunin ni Senator J V na sana ay progressively ma-realize na natin yung reforms under the Universal Healthcare Act.
Mm-hmm. Alright.
Alam mo naman, in twenty nineteen, naipasa ang ating uh, uh, Universal Healthcare Act, and then after that, uh, inatake tayo ng pandemya, and then after nun, uh, ngayon, padalawang taon pa lang ng ating tagapangulo, Mandy Ledesma, uh, dito sa uh, PhilHealth.
Mm-hmm.
And um, since he came in, he aggressively started expanding all the benefits ng PhilHealth to make sure that uh, our mandate of providing financial um, uh, protection para sa ating mga miyembro ay nadudoon at nakukuha kapag nagkakasakit.
Mm-hmm. Opo. Opo. Doc Ish, nagkaroon na po ba ng pagkakataon na magkausap ang uh, inyong pinuno or ikaw, ang iba pang opisyal ng mga PhilHealth, ni Senator J V bago siya nagpahayag ng ganitong mga uh, pahayag, Doc?
May mga nagiging meetings na po before, um, even prior to the um, Senate budget hearing and all.
Opo. Mm-hmm.
Uh, pero at ito pong after the statement of the good senator, uh, ay wala pa po. At syempre, tayo ay nakikipagplano rin na makipag-usap sa kanya para maiparating natin ang mga naging accomplishments na po ng PhilHealth uh, with regard to uh, mga issues na binabanggit po niya.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Opo. Actually, hindi lamang po ang uh, senador, meron din po, di ba, na isang kongresista na nagkaroon ng uh, ikangay mainitang pakikipagtalakayan uh, sa kapwa niya mambabatas with regards sa uh, PhilHealth na nakakaapekto rin po sa mismong budget naman ng Department of Health. So, isang katanungan pa, Doc Ish, ano na po ba yung mga kasalukuyang ginagawa o update ng Philhealth para ika nga'y uh, maramdaman naman, quote-unquote, yung epekto ng universal healthcare?
Oo. Um, well, uh, simula nung naupo yung ating tagapangulo, Mandy Ledesma, ay uh, nagsimula na tayo na muling magpalawak ng ating mga benepisyo.
Mm-hmm.
Simula po ng twenty twenty-three, yung ating mga top ten diseases uh, na nagkakaroon or dahilan ng pagkakasakit ng ating mga kababayan ay pinalaki at pinalawak na po natin yung benepisyo. Halimbawa, John, yung, yung severe, severe pneumonia, from thirty-two thousand, ngayon po ay siya ay ninety thousand na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ooh.
Yun pong stroke, from twenty-eight thousand, ngayon po ay seventy-six thousand. Or yung thirty-two thousand ay uh, patuloy pa rin po nating ini-increase, katulad po just recently, yung dialysis ay itinaas uli natin from two thousand six hundred to four thousand to six thousand three hundred fifty.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganon din po kung matatandaan ninyo, noon pong February, tayo ay nag-increase ng thirty percent across the board sa lahat po ng nine thousand case rate packages natin.
Mm-hmm. Opo.
Nagpalabas din tayo ng mga benepisyo for mental health, for severe acute malnutrition, at bago matapos ang taon ay marami pa po tayong mga benepisyo na ilalabas para po mas mapalaki at mas mapataas yung tinatawag na support value ng Philhealth.
Mm-hmm. Opo.
Pero hindi lang naman yan, uh, John, yung ating ginagawa.
Opo.
Uh, nagkaroon din tayo ng uh, pag-i-introduce ng full digitalization ng Philhealth uh, para po mas maging efficient yung ating operations and processes, mas convenient for our members, at ganun din ay ang pag-i-improve on our payment mechanism.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya po ngayon parang mapapansin mo na ang mga ospital ay uh, wala nang gaanong reklamo kasi nagbabayad na po kami at nagbabayad po kami ng mas mabilis ngayon.
Opo.
So napakarami na po nating uh, nagawa at uh, sa larangan ng pagpapalawak ng ating benepisyo.
Do- Opo. Okay. Doc Ish, pasensya na ha, kasi ako personally naranasan ko, uh, outpatient ako pero walang sinagot po ang uh, Philhealth, lalo na yung pagka-E R patient ka.
Yes.
Uh, kailan po mangyayari na mas maging outpatient ang uh, ang miyembro ay magkakaroon ng sagot ang Philhealth sa gastos sa ospital?
Yes. Yes, uh, John, good, uh, good, mabuti na tanong mo yan, no?
Opo.
And that is part of the U H C promise. Kung kaya't ngayon po, uh, ginagawa na rin natin yun pong uh, package natin para sa emergency care.
Mm-hmm.
Yan kasi yung gap natin ngayon. Meron tayong primary care, meron tayong confinement, Pero yung emergency care, yung mga nadadala halimbawa sa mga emergency room, ay yun po yung wala tayong benepisyo.
Apo.
So inaasahan po natin na bago matapos ang taon, or at least, uh, during the first quarter of twenty twenty-five, ay meron na po tayong mailalabas na bagong benepisyo para sa emergency care.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganon din, ginagawa na natin ngayon ang pag-aaral para maipalabas na rin natin yung pong pagko-cover ng dental package.
Mm-hmm.
Ganon din po yung mga nabanggit na prescription eyeglasses, assistive devices, like mga wheelchair, canes, crutches, walkers, and hopefully po lahat po na yan ay maipalabas po natin bago matapos ang taon at maging effective sa simula ng twenty twenty-five.
Mm-hmm. Apo. Mm-hmm.
And incidentally, John, we are also planning po to come out with another round of, uh, thirty to fifty percent increase across the board sa lahat ng case rates po ng PhilHealth, uh, bago matapos ang taon.
Alright. Apo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana po ay mailabas natin yan bilang pamaskong handog.
Opo. Ah, balikan ko lamang bago ko lang makalimutan. Nagkaroon na po ba ng reaksyon si uh, si Sir ano? Ah, Apo, apo.
Ledesma?
Doon sa pahayag ni uh, Senator J V?
Well, he, he actually fully, re-, uh, again, gaya nabanggit ko, uh, our president and of course PhilHealth fully respect the, uh, opinion of our, uh, uh, good senator.
Apo.
And yun nga po, uh, sabi nga din ng ating tagapangulo, it actually inspires us yung kanyang statement na talagang pagbutihin pa ang ating trabaho para ma-achieve na natin yung reforms under the universal healthcare na siya rin namang nilalayon ni Senator J V.
Mm-mm. Mm-hmm.
And syempre, gaya ng napag-usapan natin kanina, ay nagpaplano rin po ang ating Pangulo na makausap ng personal ang ating good senator.
Apo. Mm-hmm. Alright. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, uh, Doc Ish. Mensahe po karagdagan sa ating mga kababayan, miyembro man o hindi ng PhilHealth, at sa ating uh, mga mambabatas. Go ahead po, Doc.
Uh, well, yes. Uh, thank you, John, sa pagkakataon, no? So, uh, uh, nilalayon po ng PhilHealth na mas mapabilis ang reforma under the Universal Health Care. So, ang atin po mga kababayan ay huwag pong mag-aalinlangan sapagkat, um, sagot na po ng PhilHealth yung ating, uh, uh, pagkakaroon ng, uh, mga malakihang gastusin sa pagpapaospital natin, no? At kung matatandaan po natin, because of the Universal Health Care Act, ay bawat Pilipino ay miyembro na ng PhilHealth at lahat ay makakakuha ng benepisyo ng PhilHealth.
Mm-hmm. Apo.
So kung meron lang pong mga karagdagang katanungan or suggestions, ay pwede po silang tumawag sa atin at, uh, zero two eight six six two two five five eight or mag-email po sa amin sa philhealth at w w w dot philhealth dot gov dot p h or iparating niyo po sa D W I Z or dito kay John. At sigurado pong makakarating sa amin ang inyong mga komento at suggestions. Opo.
Alright. As, uh, opo, opo.
Sigurado po yan.
As always, Doc Ish, bukas po ang palatuntunan ng programang ito at tulad niya, binanggit mo na rin sa akin ang pangalan ko, makikibahagi po ako sa pagtulong at pagpapalaganap ng mga balita mula naman from Philhealth. Maraming maraming salamat sa pagkakataon, Doc Ish. Good morning. Good luck. God bless po.
Thank you. Thank you, John. Thank you. Thank you.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Doctor Israel Francis Ish Pargas, ang tumatayo pong tagapagsalita at Senior Vice President for Health and Finance sa Policy Sector ng Philhealth.